What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik! Guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa niyugan po ng aking Ninong Danny po na nasa ano po, Chicago. Ito po kanyang niyugan po ay pinakakawit po ngayon niya. Sinabi po sa amin na ipakawit po ngayon. At ang mga ngawit po natin niya po, bata po yan.
Wow.
Yan po kasama po ni Parin Joel po, tinitraining po yan. No? Kita niyo po kung paano po mangawit. Hindi naman po kasi kataasan ng niyog dito. Mababa lang po yan, no? Niyog po diyan. Kaya hindi po masyado hirap po ang mangawit yan. Tinitraining na po yung batang yan. Pagkakawit. Guys, ito po yung mga nakawit na pong niyog. May nag-iipon din po. Ari naman po yung kasama po ni Joel. Ito po yung kanya mag-iipon. Mag-iipon po yan pero nagtatapas din po yan. Yan po kung tawagin po namin din si Black Mamba po yan. Kita niyo naman po, parang kamukha po ni Kobe Bryant. Si Boss Joel po yan. Yan po yung magdadala din namin ng niyog. Yan po yung mangangawit din. Ari po yung kung tagapangawit lagi ng aming ninong Dane. Gada kakawitin po ito. Magaling ho, bata pa, hindi maalam na ho sa buhay. Yan, kita niyo naman ho. Dahil pa kung ang asawa ay tatlo. Pagkakagaling ho magkawit, ari ho'y bata pa, yata ay 14 anyos lang ho. Pero nangangawit na po yan. Pwede na nga ho mag-asawa ng balaw kahit tatlo. <laughs> Ay siya. Po, kita nyo po. Hinakawit na po natin bata. Medyo baguhan pa po yan. Kung saan yung sinasanay lang ho. Ngayon ho'y araw ho ng Friday, eh, hindi na ho pumasok rin batang aret. Kailangan daw ho ng pera at wala yata hong panggastos. Sa hirap po ng buhay natin ngayon, eh di, gayon niya ho. Iba naman ho't marangal ho are ang trabaho, kahit umangangawit. Pag sa ganda pati po ng niyugan po ng aking pong ninong Dani, ha, kita niyo po yan, oh. Ang mga niyog po dyan, kung tawagin po dwarf po yan, para din ho ako yan, hindi na ho lumaki eh. Pero maganda naman ho tingnan ang paligid, oh. Yan ho ang bahay. Tingnan niyo naman ho kung gaano kaganda ng bahay. Ang may-ari ho na nyo nasa Chicago po, ang ninong Dani. At ari naman pong dalawang are, di nakapanood lang ho din sa amin. Tinitingnan ho kami din eh. Medyo mabilis nga din ho magkawit, aring batang are. Parang hinahapit ho ngayon eh.
Wow.
Nang mabidyuhan natin ng maganda, oh. Kita niyo naman, oh, puging-pugi. Ari daw ho ay taga, ano, taga Pungol ho yan. Yan ay magdadala din namin ng niyaw, kaya training ho yan. Pinakiusang buwan naman ho, sina parang Joel ho nakawit din eh. Kaya hindi na ho kami humanap po ng ibang mangangawit. Yun na ho. Naman pong yan, ay di medyo mataas-taas po yan. Pero sanay na sanay ho rin batang ari. Alam nga din ng magulang na't sa hindi, ano. Baka nga naman pagka hindi pa ano, eh, baka madalang alangan, ang mura, ay hindi man ho nabibili din eh.
Magaling talaga mangawit si Utoy. Guys, eh, pasensya na ho kayo, hindi ho ako masyado nadikit. Baka mamaya ho, eh, matamaan ho inyo kabugnoy eh. Sakit din ho, ari pagka rin tatama, buti kung ano lang ho, kung ospital lang, eh, pagka naulo ho, eh, baka ho patay din eh, pag sinasama. Pag nabagsakan. At rin naman ho, pagkatapos waring kawitin, na rin lilinisin namin at nang wala ho masyadong kalat. Nang maganda-ganda ho, tingnan na rin kanyang niyugan. Ah, kita nyo naman ho, kasarap mamahinga din eh. Pagka kayo may duyan din eh, may lagay nyo lang ho din eh. May tali ninyo duyan, sabay sarap ho tumulog din eh. Pwede rin ho mag-inom, pag nalagyan nyo na lamisa, rin gitna ho aray. Talagang quality quality ho din eh. Madaming uubusing alak ho pagka dito sa pistong aray. Guys, may manggahan din po din eh. Mangga, ano, ang dami pong mangga. Ayan po yung manggahan, kinalabaw po yan. Ang gaganda nga po ng ano din eh. Oh. Titingnan pa lang po kung bubunga po yan, mga manggang yan. Ito hong batang are, kung tawagin daw ho are, di are daw si Donita Nosuyan. Yung kapatid ho na kung tawagin naman si Tekla, yan yung kapatid naman yan, eh, di, kaklase ho ng aking bata. Grade 6 ho. Baon din ho ng batang are, kaya ho siya nakakawit. Kaysa nga naman hihingi pa ho sa ina, eh, di, are ho, magaling at maalam na ho sa buhay.
Yes!
Simpleng-simple lang sa batang are mangawit. Ganito lang po sa probinsya. Pagka gusto nyo magbuko, mababa naman ho, ay di kayo na ho kumuha. Basta kayo mamamaalam lang, wag ho kayong kukuha basta-basta. Baka mabaril ho din eh. Dari nasa compound ho eh, may bakod. Yan, nadali na po, si Pareng Joel na po. Yan po talaga mangangawit yan. Yan to lang po kasimpleng mangawit. Para sa kanila, oh, simple, pero sa amin hindi ho namin alam yan. Baka ho mamaya makuha ho namin yung mura, o kaya alangan, eh, hindi naman ho nabibili yun. Pwede ho yun, sa masapan, pambukayo ho. Basic na basic, mangawit. Ay, kita nyo naman. Po, ito na pong bata nag-iipon ngayon. At yung isa pong si Black Mamba, eh siya naman pong naghahakot, nagpaparada po kung tawagin. Ari po, ang ginagamit po pang parada ngayon, tricycle na po yan. Dito po ay binubunton. At dito po yan tatapasan po, ng magtatapas po. Kukuha po kami ng magtatapas. Guys, tutulungan ko na po ari pong nagpaparada. Ilalagay po din sa tricycle. Sasabihin naman po eh, puro tingin lang inyong kabugnoy. Ha?
Doon na pagbaba. Doon na pagbaba.
Hinilang mo lagi nandun. Ari binibilang po. Gawa ng ari po sa magkakawit po, puro bilang po. Puro piraso po dito sa kawit. Piso isa yata po. Siya. Tatamaan pa.
Tapos dadalhin po rin doon sa tambakan po at doon po tatapasan yan. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano po ang buhay dito sa probinsya. Masarap pong tumira dito sa probinsya at wala ho kayong gutom. Pumunta lang ho kayo sa gubat, pagbalik ninyo, edi may pagkain na kayo, kaya may mainom na buko. Wow. Pagka nasa Maynila ho kayo, ay halos lahat ho yata do'y bili. Wala hong libre pag nasa Maynila, kaya mas masarap po manira sa probinsya. Maganda na ang paligid po, di sariwa pa ho ang hangin. Hindi kagaya sa ibang lugar. Guys, hanggang dito na lang po aking video. Sana po inyong nagustuhan. At kung inyo pong nagustuhan, paki-follow po, paki-like and share po. Paalam!